Mas mabilis tayong dapuan ng mga sakit sa matres. Kaya yung regla natin dapat lagi nating binabantayan. Kapag nafe-feel or napapansin natin na yung regla natin ay hindi na dumarating every month, senyales po yan na mayroon na kayong problema sa matres o kaya naman sa hormonal imbalance na kailangang ayusin. Ayan. So hangga't hindi yan naayos, hindi po kumbaga patuloy lang natin na mai-experience yung pagkakaroon ng problema sa pagregla. At dyan na po nag-i-start na nagkakaroon na tayo ng sakit sa matres. So yan ang dahilan kaya nagbibigay kami ng libreng vitamins dahil alam namin marami ngayon ang nakakaranas ng problema sa pagregla. So maraming hindi nakakaalam kung bakit yung iba pag hindi nagreregla, mas mabilis tayong dapuan ng mga sakit sa matres. Kaya yung regla natin dapat lagi nating binabantayan. Kapag nafe-feel or